Kinontak nga ulit tayo ni ma'am para mag-decorate ng kanyang Christmas tree. Kaya ayun, panibagong racket na naman tayo mga idol. Sa hirap nga ng buhay ngayon na kailangan nga natin ng mga extra income kagaya nito. Kaya ayan, sinimulan na nga namin ang pagde-decorate. Una nga ay binuo muna namin ang Christmas tree. Pinagsusuksok na nga namin dyan ang bawat layer. Kakaiba nga ang dahon ng Christmas tree ni ma'am dahil may mga snow-snow. Pag ganito kasi medyo makalat talaga at naglalaglagan yung puti-puti. Kaya laban lang for the go. Oh, oh. Ito kasi talaga mga idol ang racket ko tuwing bare months. Kaya masaya talaga mga idol. Sobrang saya pag mayroong customer na magpapadecorate sa atin, o diba? Ang ating customer pala ngayon ay si Ma'am Shirley. Dahil sa kanya may racket ako ngayon for today's video. Oh, oh. Nabuo na nga namin dyan ang Christmas tree. Kaya lang ang problema, nawawala yung lock. Kaya late na nga namin nalagay yung lock niyan sa paa ng Christmas tree kasi ang tagal naming nahanap. Sa pagkakataong ito ay inaayos na nga namin ang bawat dahon ng Christmas tree. At yung asawa ko naman ay tinitesting niya ang mga Christmas lights kung gumagana lahat. Mahalaga mga idol na maayos nyo ang bawat buka ng dahon ng Christmas tree para magmukhang siksik ang kanyang mga dahon at hindi pangit tingnan. Syempre mga idol, matagal na nakaimbak itong Christmas tree. Yung iba dyan ay nakayupi-yupi na ang mga dahon. Kaya i-retouch nyo na lang mga idol para gumanda nga at maging buhay ulit ang Christmas tree tingnan. At syempre mga idol, ganon din pala ang Christmas lights. Kailangan i-check nyo rin po ang bawat ilaw. I-check nyo rin ang bawat wire kung wala ba itong leak para safe po gamitin. Sa pagkakataong ito mga idol ay nandito na nga tayo sa paglalagay ng lights. Oh, oh, oh. Sa paglalagay naman ng Christmas lights is kailangan ay i-alternate mo lang. At syempre dapat magaling ka magtansya para malagyan lahat at para pantay tingnan. Pangit kasi mga idol pag halimbawa ang iba maraming ilaw tapos yung iba wala. So kailangan alternate talaga at tansyahin nyo mga idol. Oh, oh, oh. Sa pagkakataong nga ito ay busy-busy pa talaga ako dyan sa paglalagay ng Christmas lights, oh diba? Oh, oh, oh. At di ko namalayan ay tapos na pala ako sa paglalagay ng Christmas lights sa harap. Ngayon naman ay punta naman tayo sa likod. At doon naman na part ang lalagyan natin ng mga lights. Habang yung asawa ko naman ay nire-retouch niya ulit ang dahon ng Christmas tree kasi medyo nagulo ulit nung lumagay tayo ng lights. Sinindihan nga ng asawa ko ang lights. Aba, napakaganda pala ng warm white na ito. Ang ginamit pala namin Christmas lights dyan ay warm white. LED lights po ang ginamit namin dyan at tatlong sets po siya. Ang isang sets ay steady, ang dalawang sets naman ay nagbi-blink. Kwento ko pala sa inyo mga idol ay hindi biro ang magkaroon ng Christmas tree. Oh, oh. Dahil maliban sa nakakapagod ang mag-decorate, magastos pa. Kaya para sa mga ayaw mapagod dyan ay magpa-decorate na po kayo. Oh, oh, oh. Sa iba kasi talaga mga idol ay tradisyonal na sa kanila na lagi silang merong Christmas tree. Katulad nga ng ating customer ngayon. So yearly po sila nagpapadecorate sa atin. At ang mga decors niyan ay yun pa rin at nagdagdag lang ng kaunti si ma'am. Sobrang mahal na din kasi ng mga decoration ngayon. Kaya hanggat pwede pa ang mga decoration ay pwedeng pwede pa talaga yan ilagay sa tree. Worth it din naman ang ginastos ni ma'am dito dahil mas doble pa ang blessings na darating kay ma'am. Sa pagkakataon nga ito ay natapos na namin lagay lahat ng Christmas lights. Ngayon naman ay simulan na naman natin ang paglagay ng decoration. Ah, oh. Una ko na nga ang nilagyan ng decoration ang tuktok ng Christmas tree. Lalagyan natin siya ngayon ng mga fillers. Ito yung mga down-down ng style mga idol at Haba ang tangkay. Alternate lang din natin ang paglalagay, mga idol, para maganda tingnan. Then lalagyan natin ng isang bulaklak sa tuktok. Ang color combination pala ng Christmas tree ni ma'am ngayon ay gold, green, white at touch of pink. Kaya mamaya, mga idol, ay abangan nyo ang final outlook. Sa pagkakataong ito, mga idol, ay busy-busy pa rin tayo dyan sa paglalagay ng mga decoration. Sinusuksok ko ng maayos ang mga decors para hindi nga siya malaglag. At syempre iniipit rin siya natin sa bawat dahon. Uy! So ayun na nga, mga idol, malapit na tayo matapos. Ay! Habang ako nga ay busy dyan sa paglalagay ng mga fillers at iba pang mga decorations, yung asawa ko naman dyan ay naglalagay ng mga Christmas balls, sinasabit niya sa Christmas tree. At syempre sa pagkakataong ito ay Christmas balls na lang nga ang aming huling ilalagay. Sabit dyan, sabit doon, hala sige, sabit lang. At syempre alternate pa rin ang paglagay. Ayan, dumadami na ang bunga ng Christmas tree. Ay! At shout out nga pala sa asawa ko na napaka-supportive. Sinasamahan ako kahit saan kami mag-decor. Salamat, Jisawa! Ngayon nga, mga idol, ay malapit-lapit na tayong matapos. Tinatapos na nga lang namin ang paglalagay dyan ng Christmas balls. At nilalagyan nga namin yung may mga bakanting part.
Para lahat malagyan nga ng Christmas balls. At bago tayo matapos, nagpapasalamat pala ako sa aming customer na si Ma'am Shirley. Maraming salamat pala, ma'am, sa binigay mong racket sa amin. Next year ulit, Merry Christmas! Yeah, uy. Ito na pala ang ginawa nating Christmas tree. Chararan!
One, two, three, let's go!
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap.